Kanter, nakauwi na rin ako, tanghali na. Masakit na ang tainga ko. Oy, kamera. Ito lang nahuli natin, Kanter. Dalawang alimango.
Wow!
Oh. Baka wala ko to. Yan. Ang fish hunter ng Zambales, Ka Aldoy the Fish Hunter. Good morning, good morning mga ka-hunter. Magandang umaga sa lahat sa man panig ng mundo. Kumusta na kayong lahat dyan? Ah, subukan na naman ni ka-hunter na lalaot. Baka pwede na yung... Nagpahinga kasi ako, ka-hunter, dahil yung tainga ko sumakit. Baka kako lumala, kaya nagpahinga ako ng ilang araw. Kaya pasensya na kung wala akong upload pang sumusunod. Ngayon subukan ko, ka-hunter, baka malay nyo kung makasisid na akong malalim. Hindi makasisid kasi masakit, ka-hunter. Watch na lang kayo mga ka-hunter sa pagbalik ko. Hindi ko na dadala ang cellphone kasi nasisira, nababasa ng tubig ng alat. Kaya iiwan ko na itong maguguro na lang ako. Ah, sa muli mga ka-hunter, salamat sa mga support at subscriber ko na walang sawang nanonood sa munti kong vlog. Ah, sana huwag kayong magsawa. Maraming maraming salamat ulit. Watch na lang kayo sa pagbalik ko mga ka-hunter kung anong bibigay sa atin ng Panginoon. Sana ingatan tayo parati ng Panginoon lahat tayo at sana ipagkaloob yung pagmamahalan sa bawat isa sa ating mga kapwa. What's na? Butterfly fish, butterfly fish.
Sa pula na bang, Hunter? Laki-laki kaunti to, oh. Malalim-lalim lang kasi ito, Hunter. Nakatatlo na rin ako, Hunter. Nakatatlo na. Mag-apat, Hunter.
Away na ako, nagluloko yung cellphone. Ito lang nahuli natin. Alimango, dalawa. Tapos, ito yung kanina.
Patingin niya alimango mo.
Yan, oh, limango mo. Oh. Oh.
Wow! Lalaki ng alimango niya.
May, masakit ang tainga ko, kanter, kaya hindi na ako nakapag pamano ng mabuti. Ito ka-hunter, nakalagay sa sako. Mga ganito lang, nakuha ko ka-hunter. Pati yung sabsaba to ka-hunter, hindi man na napuruhan. Wala, sinubukan ko lang ka-hunter yung tainga ko kung makaano na. Yan, ka-hunter.
Ang lalaki pala. Wow! Ang lalaki pala. Wow!
Yan lang, ka-hunter. Laki na yan ay. Yan, ka-hunter, thank you so much. Talagang pasalamat na sa Panginoon sa mga blessing na yan. Hindi na ako, masaya-masaya na ako dyan.
Dami-dami ah.
Masaya-masaya na ako dito, kanter. Iloy natin yung alimango, kanter. Yung dalawa. Oh, mahigit one point two, one point three.
one point three?
Oh, tapos itong mga ano, eh, may ano pa siya.
one point two.
Timbang na natin yan. Paborito na ni Michael to. Sir Michael. Oh, one point nine. Oh, yan lang nahuli ni Kanter nyo. Thank you, Lord. Sa blessing ngayong araw, kahit na papaano. Sinubukan ko lang yung tainga ko, Kanter, kung makasisid na ako. Pero parang lumala. Hindi na, hindi ko na naririnig. Oh, ulam na lang yan. Okay. Mamaya na ako mag-shout out. Pag papahinga muna ako, Kanter. Kakain muna ako. Shout out na lang pala ka, sa mga pamilyang Sardinyo, ka-farmers, ka-farmers wife, ka-farmers mom and sister. Napanood ko kayo, nandyan pala sila Tini, Frank. Shout out na lang. June, Boboy, shout out. Ah, kay Rinan, Adventure T V, shout out sa'yo. Jurid Vlog. At mga kanter, mga subscriber ko, maraming maraming salamat sa muling episode. Abangan niyo na lang kung makakalaot pa ako bukas, kung di matutuloy ang sakit ng tainga ko. Ah, sa, sa buhat nang ako'y nagbablog, nakakalimutan ko palang sabihin sa inyo na sana wag niyong kalimutan i-subscribe, ah, i-like, i-share, sabi nila. Sana huwag niyong kalimutan. Thank you so much uli, Panginoon.